Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating Sisiw Academy. So, ang pag-uusapan natin sa video na to is vitamins and antibiotics or mga gamot. So, pwede bang pagsabayin ang antibiotics at gamot sa mga manok? So, in short, pwede ba nating bigyan ng vitamins ang mga manok natin habang ginagamot? So, eto ano, kadalasan kasi, pag ang manok may sakit at ginagamot natin, mahina ang katawan. Mahina kumain kasi nga may nararamdaman. Pareho din natin pag may lagnat o kung anong nararamdaman, may masakit sa katawan, medyo apektado ang pagkain natin. Or we may never know, baka sa manok, wala rin panlasa kung mga ganon. So hindi natin alam eh. Basta iisa lang ang mapapansin natin sa mga manok, pag may nararamdaman, masakit ang katawan o kung ano paman, makikita mong hindi gaanong gumagalaw at hindi gaanong maganang kumain. So, pag ang manok hindi maganang kumain, dyan sila nagagrabehan ng sakit dahil dyan sila babagsak dahil walang gaanong nutrisyon na pumapasok sa katawan nila. So, sa atin, ang practice natin dito sa farm, sa Logis Farm, ang practice namin is pinagsasabay namin ang vitamins at pagbibigay ng gamot. Kasi unang-una, sabi ko nga sa inyo, kung ang manok walang ganang kumain, hindi gaanong kumakain habang ginagamot natin, ang tendency is babagsak talaga ang katawan niyan. Whereas kung may vitamins, hindi man niya makuha ang nutrient content na kailangan ng katawan niya sa feeds dahil hindi siya makakain, masama ang pakiramdam niya, kaya nating ibigay directly sa kanya. Dahil nga may mga vitamin supplements tayong ginagamit. Kasi unang-una, sa pagbibigay ng gamot, dapat hindi magkakontrahan sa kanang vitamins. Ang hindi nyo lang pwedeng pagsabayin is antibiotics saka probiotics. Kasi ang antibiotics, papatayin niya ang probiotics, kaya masasayang lang. Masasayang lang. Pero as to vitamins, malaki ang maitutulong niyan sa mga manok nyo na may sakit. Malaki ang maitutulong niyan sa mga manok natin na may sakit dahil tinutulungan niya para lumakas ang katawan ng manok natin. Tinutulungan niya para lumakas ang katawan natin na pinapahina ng mga virus at bakterya gawa ng sakit. So habang pinapatay natin ang mga bakteryas at mga viruses, Tinutulungang i-recover ang katawan ng mga manok natin ng mga vitamin supplements na binibigay natin. So ako, halimbawa, ang focus ko talaga is gamutin sila, ibibigay ko ang gamot ng umaga, uuhawin ko sila, and then sa tanghali magbibigay ako ng vitamins. Tapos sa hapon naman, gamot na naman. Kasi nga kumbaga, gusto ko kasi ang unang matikman nila sa umaga na water intake nila is gamot kaagad para makontain ang infection. Sa hapon, bago sila matulog, ganun din. Para matulog sila, matulog man sila, may baon silang gamot para masuppress or makontain ang bacterial infections o viral infections na nasa katawan nila. Tapos, naggagamot ako guys, pagkakain. Pagkakain. Kasi kung magagamot ka bago kumain, lalo kung medyo mataas na level ng antibiotics ang gamot, ang gamit mo, babagsak ang katawan ng manok mo dahil hindi siya kakain. Pag umepekto ang antibiotic, hindi kakain ang manok. And medyo mahirap yon. Kasi yan yung time na babagsak talaga ang katawan nila. Kaya ako nagbibigay ako niyan, nagbibigay ako ng gamot pagkatapos kumain. And nagbibigay ako ng vitamins. So ang tanong natin kung pwedeng pagsabayin ang vitamins at antibiotics o gamot, yes, pwedeng-pwedeng pagsabayin. Magtutulungan sila para patayuin ang alaga mong mga manok or mga sisiw. So yun lang guys, I hope I was able to share with you something today. Master Marcos ulit ito ng Logis Sisiw Academy. Thank you!